Hi guys! So for today's video, pagkagaling ko nga sa Pasay dun sa may Monarch Park. Pagkatapos ko nga magpa-inject ng pangatlong session ko para sa anti-rabies, dumiretso na nga ako dito sa Sucat. Dahil nga andito nga si nanay at pauwi na nga sila ng Bicol, 2 weeks din nga siyang nag-stay dito. Bago nga siya umuwi ng Bicol, gusto nga niya dumaan ng Baclaran kasi may bibilhin nga siya. Dahil nga malapit lang din yung pwesto nga ni Diwata dito sa may Baclaran, yung nagtitinda nga ng pares. Pag-usapan nga namin na dadaan nga kami doon para makatikim kami ng tinitinda nga niyang pares. Google Map nga kami kasi hindi rin talaga namin alam yung eksakto kung paano nga pumunta. Pagkagaling nga dito sa may simbahan, dito sa way ng Boulevard, may mga e-bike nga dito at dito na nga kami sumakay. Sinabi nga lang nga namin na pupunta nga kami kay Diwata Pares Overload. Yung mga driver nga ng e-bike nga dito, halos kilala din siya lahat kasi nga ang dami nga daw na mga pumupunta doon. Dito nga sila sumasakay. Yung binayaran nga namin dito sa may e-bike, apat nga kami, is 150 pesos. Diokno Street nga siya and yung pwesto nga ni Diwata, katabi nga niya yung GSIS, kaya madali lang din naman talagang hanapin. 10 minutes nga yung biniyahe nga namin bago kami nakarating dito kay Diwata, dito nga sa pwesto niya. Mga napapanood nga naming vlog, kapag ka pumupunta nga daw dito is sobrang haba nga daw talaga ng pila. Kaya gabi pa nga lang nga napag-usapan namin na kailangan maaga nga kami pupunta para hindi namin maaranasan talaga yung haba ng pila. So sabi nga nila dito, nagsisimula yung haba ng pila tuwing hapon. Talagang aabutin ka ng 3 oras bago ka makakain or makapunta dito sa unahan. Alas 7 nga kami nakarating dito and yung dami ng tao, tamang-tama lang din. Hindi pa talaga siya crowded, hindi katulad nung mga napapanood ko na talagang sobrang blockbuster. Parang akala mo manonood ng sine. So yun nga, habang nasa pila nga kami, nakita ko nga siya na nakaupo nga dyan sa trono niya. Hindi ko nga alam kung kagigising lang niya yan or natulog pa ba siya kasi nga 24 hours din kasi yung kainan niya. Kaya on hand din talaga siya sa pagbabantay. Meron nga silang dalawang pila nga dito, yung isa para sa Pares Overload, then yung isa naman para sa chicken. So yun, di ba, nabubulol pa talaga ako sa tawag nila sa manok kasi chicken nga kasi yung tawag nga nila dito, kaya nakikigaya na lang din talaga ako. Kaming apat nga, mas gusto talaga namin kainin yung pares, kaya dito na nga kami pumila sa may Pares Overload. So yun, wala nga chance na makakain nga kami ng chicken kasi nga puro nga pares ang gusto. Siguro next time na pagpunta dito, tatry ko din yung chicken. So yung napansin ko nga, mas mahaba yung pila ng para sa pares kaysa chicken. Mga 15 minutes din kami pumila bago nga kami nakarating dito sa may unahan. Sabi ko nga sa kapatid ko, mukhang wala kaming kakainan kasi occupied na nga lahat ng mesa. Kaya napaisip nga ako, paano pa kung sobrang haba nga ng pila, saan sila napwesto. So yun nga, yung price nga ng pagkain nga ni Diwata, kapag pares nga, meron na siyang kasamang kanin at saka soft drinks. With unlimited na sabaw, pati na rin nga rice, 100 pesos nga yun. Pagkabayad mo nga, bibigyan ka nga ng stub. Then after nga nun, pupunta ka na nga dito sa may kuhaan nga ng pagkain. Sa pinakaunahan, hindi pa nila kinukuha yung stub, bali ipapakita lang yun. Then sa pangalawa naman, kukuha ka nga ng kanin. Dito naman sa pinakahuli, maglalagay naman sila ng sabaw dun sa piniritong baboy. Then hindi pa nga nila kinuha yung stub kasi nga may soft drinks pa. Alam nyo ba, sa 100 pesos na binayad nga namin dito is sulit naman talaga siya kasi ang lalaki ng hiwa ng karne. Pinirito nga yung karne nga nito kaya parang lechon na rin siya kapag kinain. Ito nga yung tinatawag nga na lechon pares. Nahanap nga naming pwesto Ng pagkakainan nga namin, sobrang init. Alas 7:30 pa nga lang nga to pero ang sakit na talaga sa balat. So wala na nga kami pakialam basta matikman nga tong pares nga ni Diwata. Bago ko nga tinimplahan yung sa akin, tinikman ko na muna yung sabaw kasi nga naku-curious talaga ako.
So yun,
Wala naman din talagang special sa lasa, talagang pares lang siya. At yung sabaw niya malasa na kaya pwedeng hindi na talaga siya lagyan ng toyo or ng patis. Kasi kapag ka nilagyan mo pa siya, pwede na ngang umalat. Tinimplahan ko na nga siya at sinubukan ko na rin kainin yung karne. At nagustuhan ko nga siya, masarap talaga siya para sa akin. Kasi kakaiba nga siya dahil nga malutong. Hindi siya katulad ng normal na pares na nilalaga nga lang yung mga karne, katulad nga nung tinitinda nga namin. So yun nga, madami ngang nang babash kay Diwata na kesyo madumi daw yung tinitinda niya. Yung iba, hindi daw masarap. Karamihan lang din naman ng mga nagsasabi ng ganon, eh mga vlogger lang din.
Yun lang
din talaga siguro ang way nila para magpapansin at sumikat. Sabi nga ni Diwata, hindi naman madumi yung tinitinda niya, talagang madumi lang yung pag-iisip ng mga nagsasabi ng ganon or hindi nga matanggap na dinudumog nga siya dahil nga sa pagkain nga niya. So yun nga, na-enjoy ko talaga yung almusal ko ngayon. Tamang-tama nga, pagkatapos nga namin kumain, lumapit dun banda sa may pwesto nga namin si Diwata, kaya nakapagpa-picture din kami.
Ito.
Ay, sandali. Tabi tayo, mababangga tayo. Mapasagasa pa tayo dahil sa picture lang kay Diwata.
Ay, tagilid mo din para kasama.
Ay, oo, yan na nga, oh. Teka lang, ah. Nakabidyo kasi yan.
Ang skincare, Diyos ko, sayang.
Ay, sayang. Habang nagpipicture nga kami, naglapitan na rin nga yung ibang tao kasi nga gusto rin nilang magpa-picture nga kasama siya. Yung napansin ko nga sa kanya, kahawig nga siya nung kapatid ko ngang lalaki. Kaya nagbibiruan din nga kaming magkakapatid na baka kapatid din namin siya.
Nga eh.
From Dolores, Eastern Samar.
Kamukha nga ni Michael, sabi ko sa'yo eh. Oo.
Mga lalaki, huwag niyo man akong ipitin.
Thank you.
Alas 8 na nga ng umaga to and sobra talagang napakainit, ang sakit na sa balat. Nagpa-take out nga si nanay ng tatlong balot. Yung kanya nga hindi niya rin naubos kasi nga ang daming binigay sa kanya na karne. Kaya pinabalot niya na rin nga yun. Then napansin nga namin kapag ka medyo may edad nga yung kumakain, dinadagdagan nga nila ng karne. Kaya hindi niya rin talaga naubos at saka nagpipigil din talaga siyang kumain ng mga matataba. Aware din kasi siya sa kalusugan nga niya. So yun, iba't ibang klase nga ng tao yung mga kumain nga dito. Yung iba nga malalayo pa yung mga pinanggalingan. May mga riders din nga kaming mga nakasabay nga dito. Meron ngang mga magaganda pa yung mga sasakyan na dumadayo pa nga dito para lang makakain nga sa parisan niya. Mas maganda nga magpunta nga dito ng maaga pa kasi nga ganito lang yung lagay ng mga tao, hindi pa talaga siya masyadong crowded. Hindi katulad ng mga pahapon na talagang aabutin ka ng siyam-siyam sa pila. Meron ngang dumayo dito na taga Bulacan na meron nga siyang dalang kambing.
Nagulat naman ako si ate, Diyos ko. Hindi ko alam na darating yung kapatid ko ngayon, na-surprise naman ako. Gusto niyo makita? Hello, sister! Ayan. Kunyimas ka, ate. Bigla ka na lang dumating.
Namimiss ka na niya. Si Anya.
Kapatid, ano? Anya, ang laki mo na, Anya. Anya sa'yo. Koreano to, di ba? Anya sa'yo. Ang taray naman niya. Saan pa galing ito?
Galing po kami Bulacan.
Ano to? Ganyan talaga siya?
Pet ko po.
Alaga mo talaga?
Marami akong kambing eh. Siya lang yung ginawa kong pet.
Bakit kambing?
Para maiba naman.
Ah, okay. Tapos sinabi mo wala akong pakialam, basta
Yan na nga guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!
Taray, ha?
Para malaman natin.